Minecraft, Minecraft, Minecraft na ulit. Minecraft, Minecraft, Minecraft na ulit.
Minecraft yung kamukha mo rin. Sinasabi ko sa'yo,
Simba, grabe. Ito Simba, parang matanda, Simba.
So, hello. So, let's go.
Hindi siya pwede matanggi na hindi siya kasi narinig ko.
Simulan na natin ang ating video.
Sa kanya ko narinig eh. Hindi naman kay siya, nasa kanya eh. Pagkalingon niya ko eh. Mamaya, mamoy. Grabe, utot mo, Simba. Matanda na ba? Hindi na siya na-excuse ba?
Basta bumuga.
Bastos.
Okay, hello. Kung malalaman nyo ay meron na tayong 5 worlds dito. Ang aking unang worlds is ito. At di pa tapos ang aking video. Ay, ano, di pa tapos ang aking ginagawa. Pero gusto ko ipakita sa inyo. Let's go. Papakita ko na sa inyo yun. Okay. Let's go. Itutuloy natin siya ng mga saglit lang kasi siguro kasi gabi na. Di pa kami kumakain, men. Sheesh. Let's start. Okay. Dito na tayo. So, wait lang. Okay. Okay, let's go. Nakikita nyo ba? Yun pala nga natatapos ko. Nakakainis. Kuha. Tingnan nyo naman. At siguro tutuloy muna natin to ng ganito. So, mga saglit lang naman natin to tatapusin. Oh no, medyo na ano yung ano niya. So, yeah, pagtiyagaan nyo na lang guys. Simulan na natin yun.
So, yun. Kung nakikita nyo, is ito yung nakuha ko na malaking tunnel, men. Eto. Tapos hindi ko alam kung ano ilalagay ko sa mga to. Kasi, apakalaki, men. Kayo kaya, anong naiisip nyo na pwede ko ilagay o display dito? Sa mga katulad na itong mga nakakainis na. Alis kayo dyan, alis kayo dyan. Saka pa. Alis kayo dyan, no? Naiinis ako sa mga yan. Kasi, minsan nakakapasok sila sa bahay pag naka-open yan. Yan o, ayan. Lalo na kapag maliit. Let's go. So, medyo malag ngayon. So, ayan. Medyo pina-explore ko lang muna sa inyo kasi wala pa talaga akong balak mag-Minecraft ngayon. At medyo tinatamad pa ako. Siguro, kapag papakita ko na lang sa next video. Bye-bye. Wait lang. Diyan muna kayo. Saglit lang. Teka lang, mga repas. Ah? So, mga repas, nagpapaalam na tayo ulit. Bye-bye. Ah.
Bili ka ng hotdog dun sa pinagbibilihan mo ng ano. Ng hotdog, dun yung may cheese.